Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Juan. Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, naparoon na si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang batong panakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Hesus. At sinabi sa kanila, "Kinuha sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala." Kaya si Pedro at ang nasabing alagad ay nagpunta sa libingan. Kapwa sila tumakbo, ngunit si Pedro'y naunahan ng kasamang alagad. Yumuko ito at sumilip sa loob. Nakita niyang nakalagay ang mga kayong lino, ngunit hindi siya pumasok. Kasunod niyang dumating si Simon Pedro at tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan. Nakita niya ang mga kayong lino at ang panyong ibinalot sa ulo. Hindi ito kasama ng mga kayong lino, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Pumasok din ang alagad na naunang dumating. Nakita niya ito at siya'y naniwala. Hindi pa nila nauunawaan ang nasasaad sa kasulatan na kailangang muling mabuhay si Hesus. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Si Kristo ay muling nabuhay. Alleluia! Mga kapananampalataya, ipinagdiriwang natin ngayon ang dakilang kapistahan ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus o mas kilala sa tawag na Easter Sunday. Noon, sabi ng mga matatandang pari na ang Easter Sunday ay ang pinakadakilang selebrasyon ng simbahan. Mas dakila pa nga ito kumpara sa Christmas o ang Pasko na pagsilang.
Ito ay dahil sa araw na ito, nagtagumpay ang ating Panginoong Hesus na magapi ang kamatayan sa pamamagitan ng kanyang maluwalhating muling pagkabuhay. Dito rin naganap ang dakilang plano ng Diyos na tayo ay iligtas at tubusin mula sa ating mga kasalanan. Sa umpisa ng ating ebanghelyo, makikita natin na si Maria Magdalena ay nagtungo sa libingan ni Jesus upang siya ay ayusin. Noong namatay kasi si Jesus, malapit ang Sabas. Kung kaya inintay niya na matapos ito, saka siya nagtungo kay Jesus. Subalit, nung makita niya na naalis na ang batong panakip, tumakbo siya. Nagmamadali siyang magpunta sa mga alagad. Pero puno pa rin ng agam-agam. Marami sa atin ay ganon. Sa kabila ng mabuting balita, mga magagandang pangyayari sa ating buhay, madali tayong magkaroon ng agam-agam. Madalas tayong natutuliro at hindi lubusang nauunawaan ang mga bagay na nasa harapan na natin. Ngunit, kahit na may agam-agam, si Maria Magdalena, nakuha pa rin niyang ipahayag kina Simon Pedro ang balita. Tayo ay tinatawagan na ipahayag ang mabuting balita ng ating Panginoong Hesus sa ibang tao. Pagpunta nina Simon Pedro sa libingan, totoo ngang wala na si Jesus doon. Nakaayos na nga ang mga telang pambalot o pinambalot sa kanya. Nakaayos at nakalagay lang sa isang tabi. Marahil ay naisip ng mga alagad na kung totoong ninakaw ang katawan ni Jesus, eh bakit nakaayos ang lahat? Di ba walang magnanakaw na iiwan niyang maayos ang lugar na kanyang pinagnakawan? Sabi ko nga na maayos ang lahat sa libingan ng Panginoon. Totoo na marami tayong agam-agam, problema at suliranin sa buhay. Subalit, sa pamamagitan ng pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus, bago pa man natin ito isipin at sabihin sa Kanya, inaayos na yon lahat ng Diyos. Kailangan lang nating unawain ang mga nais sabihin at ipakita niya sa atin. Harinawa, sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa ating buhay pananampalataya ay lubusan nating maunawaan ang mga nais ipahayag sa atin ng Diyos sa pamagitan ng pagtingin sa mga bagay-bagay na ipinapakita niya sa atin. Patuloy nating ipahayag ang mabuting balita na hatid sa atin ng ating Panginoong Hesus. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin.
Panginoon, salamat po sa pagtubos ninyo sa aming mga kasalanan. Dapat po ay kami ang nakaranas ng mga yan. Subalit hindi po ninyo ito hinayaan dahil sa pagmamahal ninyo sa amin. Tulungan ninyo po kaming maunawaan ang misteryo ng inyong ginawang pagliligtas sa amin. Amen.